Up to the 5 o'clock.
Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel.
Today also have.
Grabe.
This one, huh? 5 o'clock? This. Today also have rain.
Dalawang gabi kaming walang ilaw. Dalawang gabi, walang ilaw, wala kaming internet. Yung last upload ko, yung last video ko na in-upload ko ng gabing-gabi na, yun na yung last na may internet kami. Wala na, nasira yung cable ng internet dito. Dahil sa lakas ng hangin, lakas ng ulan, eh manipis lang ang cable ng internet namin. Kaya wala kaming internet. Ayun o, nagbi-blink siya ng red. Eh, Sabado ngayon, hindi man matawagan. Pero sana may mag-ano, may mag-fix. You cannot call even the private number?
I don't have private number.
The one in the receipt? You cannot call that one? Sabagay, hindi lang naman kami ang gumagamit ng ano, ng PDS.
Sunil have private number, he will call now.
Si Sunil, si Asis, si Uncle, yung may tindahan, yung may malaking tindahan, si Uncle.
No, Uncle change.
Eh?
No PDS.
No PDS? Ah, nag-Wirelink. WorldLink. Ah, nagpalit pala ng internet si Uncle, WorldLink na daw. Kasi itong PDS na internet namin, grabe. Palaging walang internet, palaging nasisira yung cable ng wire nila. Ang nipis kasi ng cable ng internet. Yung wire nila, ang inipis kasi. Madaling masira. Sama pati ng pakiramdam ko. Ang sakit ng likod ko. Ito na naman tayo, sakit-sakit sa likod-likod na naman. Ah. Sobrang init, tapos uulan, tapos ayan, ito yung epekto niya. Kaya sa mga bata, madami din ang mga bata nagkakasakit dahil sa epekto ng ganitong panahon dito, guys. Kakaiba ang panahon dito, guys. Grabe. Hindi mo talaga maintindihan. Yung ang ganda-ganda lang ng panahon, tapos biglang uulan. Kaya ang hirap. Papainit ako ng ano, gatas. Para may mainom ang mga bata. Kahapon, alam nyo ba kahapon, dito ako sa may kusina, ah. Dito ako naghugas, dito ako nag, ano, kasi nga, maubos yung laman ng tangke namin. Walang kuryente, maubos yung laman ng tangke namin. Eh, sa lakas ba naman ng hangin, baka kasi tangayin. Kaya hindi namin ginamit <laughs> yung tubig namin sa tangke. Saka tignan nyo yung nangyari sa pinapagawang bahay.
Tingnan nyo guys, yung sa taas may wall na yan. Naglagay na sila ng wall. Kasi nga lalagyan nila ng bubong, harang ba nung sa hagdanan. Kahapon, tignan nyo yung nangyari, yung nawala na yung wall, natumba lahat ng wall dahil sa lakas ng hangin. Yung nangyari. Kakapiranggot na lang natira. Bubong na lang, alam nyo ba napatapos na yan, bubong na lang, inaantay na lang yung bubong. Pinapatuyo para lagyan sana ng bubong. Ganyan naman ang nangyari kahapon. Painit muna ako ng ano guys, ng gatas. Hi guys, naka-ready na kami kasi pupunta kami sa saan yun? Dun sa may water lily, yung pinuntahan natin dati nung maliit pa si Asher. 2 years ago. Ngayon, meron na naman ulit water lily doon. Namulaklak na ulit sila ba? Ngayon, dapat pupunta kami. Kasama namin si Julie. Ang problema, biglang dumilim ang panahon. Ayan, oh. At kumukulog. Kaya hindi namin alam kung matutuloy kami. Ang sabi ni Asis, wait lang, sabi niya. Saglit lang, sabi ni Asis. Kaya tignan natin. Kasi biglang, okay naman kanina, umaraw. Ngayon, biglang dumilim kasi ganito. At saka yung weather forecast namin, mamaya pa alas 5 yung ulan niya. Pero, sa bagay, hindi naman kasi accurate yung weather forecast nila. Ang dilim dun banda eh, yung banda na yun, yun yung pupuntahan natin eh. Sa may jungle. Kaya, standby, standby tayo. Tinawagan ko na. Kausap ko si Julie kaso nawalan kami ng internet na naman. Walan kami ng internet. Nagkaroon ng internet kanina. Ngayon, nawala na naman. Pero standby, standby lang tayo. Tignan natin kung ano. <laughs> Ready na eh, oh. Ready, ready na. Si Tonton na doon. Ayan na, pumatak ng ulan. Paano kaya to? <laughs> Purnada yata ang lakad natin ngayon. Dumaan kami dito sa supermarket, guys, kasi bibili tayo ng ano, ng chips na babaunin natin. May nahanap ako dito eh. Wala talaga silang. Ay, I'm here. 160. You bring, you hold this one. May gamura si Tonton. What kabya? May gamura si Tonton. Kailangan ko ng powder. Ay, naku, wala talaga. Basket man, baby, basket, basket.
Nasaan na? Ayun, mga chips nila. Eto. Para may baon ang ano, para may ngungut-ngutin ang mga bata. Come here! Where are you? Kaliit ng laman. Ay. Come here! Come! Cream onion. Para may baon tayo na ngangat-ngatin. Doritos. Nacho cheese. Naku, maanghang yata to. Patay. Ano pa? <clears throat> You, ano? No, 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 no. Ay, naku, ang mahal niyan, anak ko. Wag ngayon, wag ngayon. At, ano? Vita. Mari. Wait lang, Papa. For Tonton Lai. Ay, you want Asher?
Yeah.
Oh, you take one only, one only, one. One, one. And for Tonton Lai, digestive. Will you please find digestive, Asher? Digestive biscuit nga. This one, this one. Para kay Tonton. Mini? Okay, put there. Enough. Wait lang. How many chips we have? Cheese ball. Two. Masala. Oo, oo, oo. Oh, enough. Let's go.
Okay.
Yan, may baon na tayo. Let's go, bring. Ayun, tingnan nyo guys, oh, yung purple, purple, oh, ang ganda. Wow. Oo, water lily. Ang daming tao na. Nung pumunta tayo dito, madami ding tao. <laughs> Daming tao. Morning. Ayan, nandito na tayo, guys. Dito lang tayo, Papa, mas maganda dito yung tinawiran natin dati. Oo, kaysa dun sa kabila, no?
You do the sleep.
Yan, we're here. Mas marami kasing bulaklak dito kaysa dun sa kabila. Nandito na tayo. Yes, it's there. Oh, ang ganda ng view. Both side. Meron dyan at meron dun.
Can I carry this?
Ah, give me the mat. Give me the mat. Okay, let's go. Doon tayo noon, no? Tumawid tayo noon, no? Doon tayo sa kabila.
Tapos lumipat tayo dito, no?
Koti didi? 25? 25, 25 ang ano, 25 ang isa.
They are in the looking
Why they need to harvest the flower? Hindi rin naman ipinagbabawal kasi, no?
Baka yung anak namin nangunguha ng
Yun lang.
Kaya hindi na ako mag-comment.
Kapag, yun lang.
Why they're going there? We will go there.
Eh, anywhere, anak ko, we can sit. We have the mat.
Dito tayo dati eh.
Oo.
Kasi yung puno na yan, oh. Oh, tignan mo, tinapon lang doon, oh.
Yun nga, hina-harvest nila tapos itatapon, sayang eh.
Mama, can I pick that lily flower?
Yun lang. Okay, yes. But you need to be careful. Ha?
Go inside.
Not watching this mobile.
Where we gonna sit, Papa? There?
Di, mainit din.
Mainit dun. Dun tayo dati nung nakaraan eh.
Dito tayo muna. Rihanna! Dito muna tayo.
We can sit here?
We will. Diyan na muna sa may ano.
Doon, oh. <laughs> Nakaupo na kami dito, guys. Ang daming nagpipicture doon, oh.
Ay, gusto nang uminom ng tubig, uy.
Ay, oo nga, ang anak ko.
Baby, oo, pani. Give me, give me. I'll give you
Ah, di ba? Picnic, picnic. Oh, nasa may harapan tayo.
I don't have hard the dirt in my feet.
Kasama na si Tonton. Dati hindi kasama si Tonton. Ngayon kasama na si Tonton. Oh, di ba? At ang mga bata, nagugutom na daw.
Mama, open.
Why you need to sit there? Come here, ah, oh.
Just
Daming tao, guys. Sa bagay kasi Sabado. Kaya ang daming tao ngayon dito. Bukod dito sa kinapwestuhan namin, meron pa doon sa kabila. Ganda, no? Purple. Gang sarap niya sa mata. Papa? Papa? No? Papa? Daming tao. Oh, kita nyo yan? Hmm? Dami.
Nabawasan nga eh. Umuwi na yung nanay.
Dumami, tingnan mo ah. Tingnan mo kasi ayan, oh, bagong dating. <laughs> Mga bagong dating, ang dami.
Naka-uniform pa.
Yan eh. <laughs> Sa bagay, Sabado kasi ngayon. Kaya walang pasok.